Ipinagdiriwang ngayong araw ang National Bike Day kung saan iba't ibang aktibidad ang inaasahang ilulunsad na dapat raw abangan ng publiko. Si Bernard Ferrer sa detalye. Rise and Shine, Bernard.
Yes, uh, Audrey, sa pangunguna ng Department of Transportation sa pamamagitan ng Active Transport Project Office at katuwang ang Interagency Technical Working Group for Active Transport kasama ang Quezon City L G U, isasagawa ang nationwide celebration ng National Bike Day ngayong araw, November twenty-one hanggang sa araw ng linggo, November twenty-three. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawing mas ligtas, mas inklusibo at mas accessible ang mga kalsada para sa lahat, ipinapakita ng pagdiriwang na ito ang patuloy na commitment ng D O T R na palakasin ang mga inisyatibang nagtataguyod ng sustainable at people-centered mobility. Kabilang dito ang pagpapalawak ng active transport infrastructure at ang integration ng ligtas na cycling networks sa urban at rural areas. Sa ikalimang taon nito, tema ng selebrasyon ay iisang daan, iisang kinabukasan, nagkakaisang padyak para sa ligtas at likas kayang pamayanan. Tampok sa aktibidad ang Active Transport Bazaar, Active Transport Expo na kinabibilangan ng bike lessons, bike repair clinic at push bike race for kids. Tampok din ang makasaysayang Q C Bike Trail at ang National Bike Day Program na may awards and recognition at ang Grand Raffle. Audrey, hinihikayat yung publiko na makaisa sa pagdiriwang ng National Bike Day bilang bahagi na rin ng pagsusulong ng mas ligtas, mas luntian at mas inklusibong transportasyon. Audrey?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.